Eh, yun na nga mga kaibigan, si Isko, mga kaibigan, umurong eh. Umurong na mga kaibigan. Itong kanilang bangayan ni Joel Chua, mga kaibigan, kung inyong pong maalala, eh, mukhang ano, nagkapalagayan na ng loob. <laughs> Mga kaibigan, na kung atin pong maaalala, itong si Isko Moreno, si YORME, mga kaibigan. Nakakatawa talaga mga diskarte ni YORME. Minsan talagang comedian to eh. Kasi minsan po, ito po yung ano eh, yung merong diskarte pa bigla-bigla talaga eh. Nung pagkakaupo niya pa lang, binabanatan niya na si Joel Chua about walang permit, nagpatayo ng barangay hall dyan sa ano, sa may tabi ng eskwelahan. At pagkatapos nun, mga kaibigan, sabi niya, yung mga pahiwatig niya sa mga congressman na ipapahoyo ko kayo, kamukat-mukat mo mga kaibigan, pinano niya, pina-demolish niya yung malaking ano, barangay, yung senior doon, senior hall doon mga kaibigan, yung malaking ano, gusali doon na sinasabi niya na mga congressman, yung pangalan ng mga congressman ang nandoon, ang nagpatayo at pinatayo yun na walang permit. Ang kanyang pinapaanuhan doon si Joel Chua. Pinangalanan niya pa yun eh, mga kaibigan. <clears throat> So ngayon, pinademolish niya mga kaibigan. Ngayon, malapit na yata. Malinis na yun eh. Demolish na yata yun eh, mga kaibigan ngayon eh. Kaya lang ang problema, bati na sila. <laughs> Talagang diskarte ang diskarte ni YORME talagang galing mo talaga. Ako minsan natutuwa talaga ako. Cute-cute talaga ni YORME. Ang saya talagang kasama talaga yun siguro. Kasi <laughs> so walang permit, papakulong ko kayo, papahoyo ko kayo. Pagdating, eh paano ngayon yan? Ang tanong dyan, si Joel Chua pa rin, kung si Joel Chua pa rin yun, wala pa rin permit na pinagawa yon na pinademolish mo. So hindi mo na siya ano, hindi na siya kakasuhan, wala na. Okay na yon. Ganun na yon. So kumbaga sa ano eh, minidya lang yon, minidya lang. Yung mga lola at mga lola, lola at lolo mo, magagalit sa iyo yun. Baka magalit sa iyo yun, mga tinatawag mong lola at lola, nanay, tatay ko yun. O, ganon. Eh, naku eh, pakto eh. Topak, <laughs> anak ng toka naman buhay na. Ano man diskarte yan para may Ano, parang ano parang hindi ko maintindihan. Alam mo talagang pina-follow ko talaga ito si Yorme talaga kasi elib na elib ako rito sa iyo eh. Elib na elib ako kay Yorme, kaya lang problema, may mga diskarteng ano eh, pektus eh. <laughs> Pektus talaga eh, anak ng tokong buhay ito. So ngayon, yung mga may atraso sa kanya ngayon, okay na yun. Swelto na yun, <laughs> ganon, wala na pero, kaya mo na eh. So, di ko maintindihan. Galit na galit siya eh. Medyang-medya, galit na galit siya to. Dahil nga ganon, nagkakasagutan, baka yan. Tapos ang bandang huli, sabi niya, huwag kayong pikon. <laughs> Anak ng to. Sir, alam mo, magaling, magaling, magaling to si Yorme. Hindi pa rin ako na, ano, na, hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa dito. Talagang ano, kaya lang talaga yung background nito parang bang paiba-iba rin ng ano, diskarte eh. Oo, yung kay Atienza, yung kay Alfredo Lim, yung mga diskarte niya doon, mga kaibigan, di ba? Well, anyway, mga kaibigan, pero okay pa rin, okay si Yorme, kaya lang, eh, paano ngayon? Parang naglilib siya ng ano, ng katanungan lagi pagka may diskarteng ano, oh. Sasabihin naman nila, di ba kayo natutuwa, nagkasundo? Eh, ano yung sinaparatang mo na walang permit, nagpatayo ng ano, ng gusali. Tapos ngayon, mga walang permit, kung ano. Alam niyo ba si Vico Sotto, pagka sinabing walang permit, walang permit, cancel yan. Yung mga engineer, pinapano niyan. Kung hindi, talagang tutuluyan niya talaga. Eh, kaya mahirap i-compare tong si Yorme dito kay Vico Sotto. Si Vico Sotto, diretsong-diretso talaga, walang, hindi mababali talaga eh. Parang ganun. Hindi naman sa ano, no, in comparison, ano, pero minsan naaalala mo kung bakit, kung ganun eh, kung gaano katibay talaga yung Vico Sotto kaysa dun sa, kasi walang binaling ano sinasabi, basta tinayuan niya talaga na walang korupsyon, walang korupsyon. Kahit kaibigan, kaibigan, pinahuli nga niya yung best friend niya eh. Ni Vico Sotto. Kaya kahit ito naman kay Yorme, <laughs> kaya minsan nakakatawa eh. Media siya ng media, media ng media. Pagkatapos noon, may pabasa-basa ng kung ano, tapos pagdating noon, kaibigan mo na pala, bali wala na lahat yung sinabi niya. Unbelievable, mga kaibigan. Ang politika talaga sa atin sa Pilipinas, mga kaibigan, nakakalito.
Pero love ko pa rin si Yorme, love ko pa rin yan. Kaya lang, nalito lang ako sa diskarte niya kay Joel Chua eh. Parang may pektus dun eh. Anak ng tokong buhay ito. <laughs> Ewan ko, yung mga permit-permit, okay na yon? Okay na ba yun? Yorme, Yorme, okay na ba yung permit na yon? Okay na siguro yun, ano? Siguro okay na yun. Ano, swelto na siguro yun. So lahat ng minidya niyang ano, mga talumpati statement na matigas siya, eh, binawi, parang ganun ba? <laughs> Ewan ko sa'yo. Ewan ko sa'yo, Yorme. Sa, ano, okay, okay, okay diskarte ni Yorme. Ang ganda ng mga pinaglalaban ko nga yun talaga lagi. Pagka ano, yung lalo na yung pinagiba niyang gusali doon na walang permit. Binira si Joel Chua yun, pero ngayon kaibigan niya, pinagkasundo na sila. So okay na yung permit. <laughs> Buisit. Anyway, mga kaibigan, maraming salamat po sa Real Talk Chicago dito po sa Illinois, USA. Nalito lang ako, Yorme. Pero ano, nandito pa rin ako sa iyo. Andito ako, hindi kita ano, hindi ako pa rin ay naniniwala sa kakayanan mo dahil marami akong barkada diyan eh. Eh gagalangin, tagagalangin ako eh. Pero ano pa rin, mga barkada ko talagang suporta naman sa iyo talaga. Mga barkada naman natin sa Maynila ay talaga suporta naman sa iyo. At sabi nila, eh mas lalo naman kay dun sa dating mayor, kay Lacuna. Ako mas ayaw talaga nila kay Lacuna. Ngayon talagang kay Yorme lang talaga sila, sabi niya. Kay Yorme mas maganda na ang ano, kalagayan natin dito. Kaya nga lang, ewan, hindi ko maintindihan eh. Kasi pagka ho nagkakausap-usap kami ng mga barkada namin diyan, eh talaga pong lumilitaw yung ano, yung mga magagandang ginagawa po ni Yorme. Kaya nagtatanong lang ako, Yorme, okay lang yun. Eh talagang nagkapektusan yata <laughs> kaya siguro nagkaganon eh. Pero anyway, hindi, that's not our ano na lang. Hindi ano, wala, hindi, wala na, wala, hindi namin dapat pakialaman yan eh. That's not our job or para malaman pa yan. So anyway, kung kay Yorme at Lacuna lang, kay Yorme na ako, di ba? Ganun lang yun eh. Kaya lang sana tibayan pa ni Yorme yung mga desisyon niya, yung mga statements niya. Para ano, kasi presidential yan eh. Presidential yan, vice president, Vice presidential ba yan? Ay, baka mamaya maging senator eh. Panalo yan, mananalo sa senator yan, maging senator o congressman, easy easy kay YORME yan eh. Kaya sana yung mga ganyan, <clears throat> masisilip sa iyo yan, YORME. Kaya alam mo, kung sana protection lang, nagbibigay lang ako ng ano, ng paalala. Pero kung ayaw mo, okay lang sa akin yun. Basta nagtaka lang ako bakit ganun, Joel Chua, YORME, nagkabalikan na, nagkapektusan ba yan? Ewan ko kung anong nangyari doon, pero bahala kayo sa buhay nyo. Pero hindi masama ang loob ko kay YORME na nagtataka lang, natawa lang ako sa diskarte niyan, YORME. Pero okay pa rin tayo, boss. Oo, Batang Maynila pa rin tayo. Okay, anyway, maraming salamat po. Ito po si Real Talk Chicago. Kita kits.